Ito na nga mga mi, yung part 2 ng pagpapalit ko ng kortina sa kwarto namin mga mi. Sinabayan ko na nga din ang pag-general cleaning ko dyan mga mi, kaya naman talaga na sobrang pagod ako dyan. So ang haba talaga, napahaba talaga tong video ko mga mi, kaya ako nag part 2 mga mi. So ito na nga, at nagpalit din ako dito ng kortina dito sa sala namin mga mi, kasi gandang-ganda talaga ako dito sa mga kortina mga mi. Highly recommended ko talaga to mga mi. Ito si Nabi Philippines talaga mga mi, ang ganda talaga ng mga curtains dito. So hindi kayo magsisisi, is what you see is what you get. So ayun mga mamshi, kung gusto niyo mga mamshi is lalagay ko na lang ang link sa comment section, then i-check nyo na lang sa yellow basket ko. Andun mga mi ang mga curtains na pinagkakabaliwan ko for today's video. Baliw. Huwag niyo na lang pansinin mga mi yung mga sticker ko na naglalaglagan dyan o nagtatanggalan mga mi, at wala pa ako masyadong pang palit dyan mga mi, at wala pa ako naiipon mga mi. So for today's video muna is ganyan muna ang ilalagay ko mga mi, pansamantala lang muna, pangsamantala o pangsamangtagal talaga. So ayun mga mi, hindi ko nga din nalagyan yung isang bintana ng kortina kasi wala pa ako, kinulang kasi ako dun sa lagayan ng kortina. So ayun, mag-iipon muna ang mamshi nyo mga mi bago ako makakapaglagay ng isa pang kortina doon. So ito na yung mga lahat na na-vacuum ko mga mi, diba? Ang galing talaga ni Derma Vacuum. Talagang masisipsip niya lahat ng mga dumi dyan. Parang yung kakilala mong sipsip. Char! <laughs> Yun lang mga mamshi, at baka kung ano naman sabi ko dito mga mamshi. So ayan, nakikita nyo dito, ayan, ang dami kong na mga nakuhang dumi. Dapat pati yung mga nguso ng mga sipsip. Ayan, may pa vacuum ko na rin dito. Char lang mga mi. So yun lang mga mi, baka kung ano-ano pa mga sabi ko dito mga mi. So i-check nyo na lang sa comment section mga mi, tsaka sa yellow basket ko, yung kung magustuhan niyo yung mga kortina. Sigurado magugustuhan niyo mga mi kasi ang gaganda talaga niyan. Talagang highly recommended ko talaga yan mga mi. So ayan, talaga ang dami ko talagang nakuhang dumi dyan. Talaga naman ang ganda ni Derma Vacuum. Kung gusto niyo rin, nasa yellow basket ko rin mga mi. So ayan, nagutom ang mamshi nyo kaya nagluto na ako ng pancake and then magmemeryenda na kami mga mamshi. Yun lang, bye!